So guys, uh, gigib tayo ng tubig ngayon. Dito kasi sa Thailand, bibili lang sa mga machine, yung hinulugan ng barya. Wala kasi, walang dito ano eh. Walang di-deliver dito ng katulad sa atin na galon-galon, wala. Kaya bibili tayo ng sa machine. Hulugan ng barya lang, yung parang may oras. Let's see! Yung mga pupunta dito sa Thailand, alam niyo na yung mga bilihan ng tubig dito. Kasi pag mineral water, mahal. Bibili ka sa seven eleven, gano'n, mahal. Kaya, saan ba yung banda? Bilang tubig. Ano ito? Yan guys, dito, bibili. Ng tubig. Pagkahulog mo dito, ito na pala pipindutin mo. Yan na siya. Oh. Kinain yung dalawang ano ko eh, dalawang barya. Sampu yun, naging otso na lang. Kinain yung dalawa. Manipis kasi masyado eh. Ano siya oh. Dito kami naglalaba oh. Maghulog ka lang ng barya dyan, forty. Yan, hanggang matapos na yan. Diyan, diyan ka maglalaba. Tapos yan yung lagayan mo. Salang mo lang dyan. Pwede ka man maglaba sa C R nyo, ganun. Diba ka sa C R, tambay mo na sa bintana para makatipid. Yan guys, tapos na. Nakabili na akong tubig. And babalik na ako sa aming bahay. Ganun lang dito sa Thailand kung mabibili ng tubig. At yung pinakita ko sa inyo na paglalaba is ganun dito. Wala kasi mga washing sa mga bahay. Kaya naglalaba sa labas, mga ganyan, mga hulugan. Yan, business din na nila kasi yun, kaya di sila papalagay ng mga ano sa bahay. Ayan guys, thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga nanood sa video ko. Ano, yun lang, sharing lang yung mga ano, para pagdating nyo dito sa Thailand, alam nyo nang gagawin. Thank you guys. Ingat, God bless. Love you.